Siya po ay pinsan. Yan, sabi ng iba kamukha raw, pero sa akin naman parang hindi naman masyado. Si Richard po kasi ay mulaga, malaking mata. <laughs> Ito po ay medyo lumabis dito. Kaya sana naman huwag natin pagkumparahin.
Lumabis.
Ano po?
Oo.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. At dito tayo ngayon sa labas, papunta kami sa Comunal, doon sa aking baryo na kinalakhan. Dahil sisilip tayo sa isang tradisyong ating nakaugalian ng mga bata pa tayo na alam ko na alam kong napapanatili pa rin hanggang ngayon. Pero marami na nakakamiss ito sa mga kaibigan nating nasa abroad o nangingibang bansa o nagtatrabaho sa ibang bansa. Sisilip po tayo ngayon sa isang eksena ng pabasa. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo.
Tama-tama, papasyon na.
Sa pananalangin niya.
Magandang tanghali po.
Ang katawa'y nagkaiba,
Diyan po. Kayo. Kanina po mga 9.
higit na walang kapara, di matitigan ang
Ano ba matatapos? Mamaya pa pong hating gabi. Depende ho.
Ito pala ano lang, ano, ito pala isang ano lang, isang araw, ano?
mata.
Opo.
Ay parang araw na tanto nakasisilaw, at ang damit sa katawan parang busilak na tunay, puting hindi
Kain po. Kain po muna kayo. At yan si Dilagang din. Sa ilaga ng aking inay din. Kain muna kayo. Taga rito anak namin.
Ilaga.
alulamang.
Kain muna, kain muna.
Ah, anak,
Kain muna. Kain muna kayo.
talaga dito sa bukid, kain agad, ano?
Kain.
So nagsimula na sila kanina pa. So kukuha natin ng eksena nila doon mamaya, ano?
Yes. Kain muna kayo.
May pagka...
Ang isa kay Maestro Masiya, ang ikalawa.
At ang bahay na ikatlo ay kay Elias na santo.
Sinaing na durog. Tulingan.
Anay sa mawika ito niyang tatlong disipulo, may himala pang nabago.
Kaldereta yata ay rin.
Okay, silip tayo doon. Silip tayo.
Ito ang ipinahayag.
Silip tayo.
Ito ang anak kong tunay na aking kinalulugdan at siya'y kinalalagian nitong buo kong katawan, lubos na kaligayahan. Marinig ang ganito niyong tatlong disipulo ang panunood kay Kristo.
Di naman lubhang nabalam, itong himalang na tingnan, ay mula walang minsan niyang madang kahigitan.
At na ang iyong pagkahustisya.
Atsara. Ay, ang sarap nito.
Ay nang marinig
Ano yan?
Tingnan mo, kamansi.
nitong Diyos na marikit,
Ay, oo, ano.
Ang sarap niya, no?
sino ba'y di makaimik?
Kamansi.
Ay Jesus na makita
Ay, kumusta niyo yung kaibigan niyo ng asusan?
Ni Bana.
Ano na?
Namatay na?
Oo, wala na. Ito po ay kapatid ng aking kaibigan na si Lilian. Ayan. At actually hinahanap ko sa kanila kanina kasi nung mga bata pa kami, doon ang bahay namin eh. Pumupunta kami dito pa silip-silip kasi sila merong famous na underground. Noong mga panahon, pag may underground yung bahay, yayamanin. So hangang-hanga kami. Tinanong ko kung nasa na, wala na raw.
Wala na, inalis na.
Ah, hindi na nai-preserve. Ayun.
Hindi na.
So masarap balikan naman.
Kasi yung ngayon sabihan naman na hindi na daw maganda may underground.
Hindi nga daw.
Kaya inalis na din.
Ayun. So, yun, masarap alalahanin ng kabataan at kami hindi makadiretso pa rin eh. At ang dami nang hahabol din ng mga gansa.
Noon, ito mga ito, malaking bahay ito sa kanito.
<laughs> Nakakatuwang balikan ng kabataan, ano?
Yan ang mga yan ay
Tsaka yung mga dati mong kapitbahay.
pagkapistahan, makikita mo nasa may mga bintana talaga.
Kain lang kami. Ay, paano hindi ka napuntahan siguro?
Si Chris.
Hindi, reunion sa high school yun. Dito naman sila magkaklase.
Ah, elementary
Elementary, oo.
Kaya hindi ma-inform talaga yan.
pala. High school na.
Kilala mo si ano, yung Willie Cabral. Sino? Ah, hindi. Ito yun. Kapatid na rin, Yusek naman ng DepEd. <laughs> Taray.
Ano kaya baon mo niya? May baon ka suman eh.
Patay ka, patayo kahit ano. May kanin pa. <laughs>
May baon suman eh.
Sabihin mo
1,
yung sakit ni
2.
Eh.
Lazaro ay
Okay, thank you sa inyo. Thank you, thank you. Dami kayo kay Lian.
Okay.
Daan kayo doon.
Kilala?
Nakapagkuwat.
Kilala?
Mababait ang mga tao sa bukid.
May baon pa suman eh. Ah.
Okay, Daddy, thank you. Ay, iba.
Ay, may uwi pang suman.
Iba sa... <laughs> Oh, may uwi pa tayong suman.
Talaga mayroon ka pa rin talagang ano yan. Ibalutin mo ako.
Eh. Sir, ano masasabi niyo po sa lugar?
Well, okay naman siya, pero ayon kay Mayor Malu, <laughs> talaga daw kailangan ay ano pa, maipakilala pa sa ating buong nasyon para masugod at mapuntahan ang magandang lugar na ito.
Mm.
Yun na nga ang sinasabi ko sa iyo, Congressman Arnold. <laughs>
Naging congressman. Ay, Diyos ko, sorry. Mga kaibigan, I would like to take this opportunity para ipakilala sa inyo. Siya po yung nakikita ninyo noon nung nawala ang ating kaibigan na si Banak. Siya po ay pinsan. Yan, sabi ng iba kamukha raw, pero sa akin naman parang hindi naman masyado. Si Richard po kasi ay mulaga, malaking mata. <laughs> Ito po ay medyo lumabis dito. Kaya sana naman wag natin pagkumparahin.
<laughs> Lumabis.
Ano po?
Oo.
Ayan.
Oo.
At malamang sa hindi, mapipilitan tayo na maisama siya sa ating mga vlog dahil siya po ay nagtatangkaring pasukin ang magulong daigdig ng balaging. Wow! Introduce yourself.
Hi guys, my name is Arnel. Just call me Daisy. <laughs> Ano ba talaga? <laughs> Ang gulo mo ha. Ayan, abangan niyo po ang aking mga vlogs na gagawin at naway mag-enjoy kayo.
Okay, so magsilbing aral.
Yeah.
Okay. So mamaya po, mag-uusap kami ron.
<laughs>
Ililibot ko lang kayo sa lugar na ito. Ito po ay ang Villa Agueda, dito po sa Komunal, Barangay Komunal, na kung saan po tayo lumaki. Ito po ay isang magandang lugar. Kung nais ninyo na magkaroon na, kung meron kayong mga events, birthdays, reunions, weddings, and everything, meron din silang mga catering services, meron silang pool, meron silang mga pwede niyong tuluyan.
Wedding. Oo. Ayun.
Ang ganda-ganda ng background kasi yung backdrop ninyo, rice field.
Tapos maririnig din yung mga huni ng mga ibon. Diba? So, napakagandang lugar, in fairness. Kaya, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang bahagi ng resort na ito. So once again, Villa Agueda Resort, dito lang po sa Comunal, Calapan. Let's go! Ayan, so pagkatapos nating masilip ang pasyon na talaga naman napakagandang bahagi ng ating kultura, andito tayo ngayon sa napaka-preskong lugar. Kaya nasabi ko sa inyo kanina, talagang maganda, ang Villa Agueda. Ngayon kasama natin, formal tayong makapagkwentuhan sa ating amiga. Siya po ay si Arnel. Actually, wala pa siyang page. Sabi ko sa kanya, gumawa na siya ng page niya. Ang kanya pong pangalan sa kanyang Facebook ay
Lerna.
Lerna. Pinalitan yung Arnel. Lerna Gate Mar.
Gate Mar.
Ayun. Munti na maging gateway sa Cubao.
Actually, dapat ganun yun eh. <laughs> Binaga.
Ang tawa ba? Kita ng Puerto Galera kapag natawa siya.
<laughs>
Okay, so, siya po ay family man. Huwag na kayong mashock dahil ang lahat ng tao, lahat ng individual ay may karapatang lumigaya, may karapatang gawin ang lahat ng bagay hanggat di nakakaapak ng buhay ng iba. Okay, so he is a proud member of the LGBT and he is very much welcome and loved by his family. Yun.
Yeah.
So magdiretsahan na tayo. He has two kids, right?
Yeah, I have two kids. Isa siyang 15 years old and 14 years old. Di ba magkasunod? <laughs>
Oo. Dalawang ano, sipag mo rin, ano. Kung hindi na dinagdagan. Ay napaka, ano, ang ganda ng mukha ng kanyang misis, oo.
Wala na kasi magawa. Wala na mapaglibangan.
Pero sabi ko sa kanya, ba't hindi kayo mag-vlog mag-asawa? Because talaga interesado siyang mag-vlog. Hindi lamang yun sa earning, kundi yun talaga eh, ano talaga siya eh. Kung si Banak ay makikig, ganun din po siya.
<laughs> Iisa.
Hirap pinagkapareho nila magpinsan.
<laughs> Isang dugo.
And sabi ko magsasama-sama siya sa akin para may pakilala ko ng husto at pagka okay na, di, kagaya ni Banak, pwede na siyang bumukod, pwede na siyang gumawa na sarili niyang YouTube channel. Pero concentrate muna siya sa Facebook, wala ka pang page.
Wala. Actually, meron ako pero hindi naman siya ganun ka-active. Kasi nung nasa UAE ako, hindi ko na rin masyadong inaano gawa na masyado rin busy.
So narinig nyo ng UAE, siya po ay ex-OFW at sa isang araw na natin pag-uusapan ang OFW life sa Middle East. Anong UAE, no?
Yeah. Sa UAE, United Arab Emirates.
Sa UAE. Parang hindi mo alam eh. Para United Agriculture <laughs> Entrepreneurship. <laughs> Ayos ka rin, ano?
Hindi.
Ayan, ganyan tinatakpan mo kasi kanina kita na yung Puerto Galera.
Hindi. Hindi, pinapakita ko talaga nila para alam nila yung hugis ng bunganga ko.
Ayun, sa bagay.
<laughs> Ay. Ay.
So, yun po, magkakasama-sama kaming ano, malimit. Siyempre may trabaho siya. So pagka free siya, sabi ko sa kanya, message lang, may message ko siya para makasama-sama siya sa atin.
Anytime naman ako, basta wala naman din akong trabaho.
Okay, bukas po marami silang mga ayos.
Kaya,
Siya po ay isang hairstylist.
meron kami mga,
Siya po ay nagtatrabaho sa salon. At also doing makeup, right?
yeah.
Oo.
Pero sa buhay, ah.
Yes, oh. So wala pa. Uy, naalala ko tuloy si Banak. Kasi Banak pinag-usapan namin, di ba may pinakitang makeup? Ano, nasabi ko, wow, ilang bangkay na naayusan mo. Tapos ano,
Tawa ko ng tawa tuloy.
ayop ka. Okay, so, serious tayo. How is Richard as a pinsan?
Ano ko, sa akin, kasi nung mga bata kami, nung mga bata kasi kami, lari-lari kami niya lagi sa mga Miss Gay, Miss Gay.
Mas matanda si Richard.
Alam mo yung time na ano, pagkasama mo siya, kahit wala ka, Basta kasama ka niya, hindi ka niya pababayaan.
Oo.
As in talagang lahat ibibigay sa'yo, lalo na pag halimbawa nananalo siya ng Miss Gay.
Oo. Oo, labas lahat, alam ko yun, ramdam ko yun.
Oo, ganun siya.
So, hindi naman tayo lahat perpekto, di ba? May mga kanya-kanya tayong kahinaan, may mga kanya-kanyang mga negatibong traits. Pero yun talaga, masasabi ko na marami nagpapatunay. At naranasan ko rin na talagang kung bardagulat, may mga ano, ay naku, mauuna siyang humarang sa kalaban. At the same time, gagastos talaga yun. Minsan wala nang matira.
Pati Tito Robert, pag halimbawa dati kami nung mga lumalaban kami sa South, kasi dati di ba mga basbas pa noon, ang mga bakla, mga anak-anakan niya, bit-bit niya.
Kaya,
Pag halimbawa ano, nanalo siya, ililibre niya lahat. Kahit wala namang tira sa kanya, di ba mayroon sa ano, San Vicente, kakain pa kami sa ano, libre niya, tapos silugan.
tama, oo. O, ganun talaga yun. Kaya siguro wala rin naipon.
Ganun sobra, kaya nga, hindi, so, hindi, to be honest naman, maganda yung legacy na ginawa ni Ate Richard dito, kaya,
Oo. Yun talaga. That's why alam niyo kung bakit medyo nagtanong ako nun na binibigyan ko rin naman ng valid reason na baka busy or baka may mga nataon na mga ano. Actually, ibang mga close friends namin, talaga may natango namin na hindi na pwedeng iurong. Pero parang sa iba ako medyo naghanap. Parang nakulangan ako. Maybe siguro nag-expect lang ako. Kasi talagang wala pa kaming 50. No.
kahit naman ako, nag-expect din kasi ako na akala ko, di ba? Siyempre, yung marami siyang anak-anakan, as in talaga, marami siyang kaibigan, marami siyang tropa.
Miss friendship nga eh. Miss friendship. Tapos ano lang. So kahit binibigyan mo ng justification na maaari pa kami ganito, hindi pa rin siguro yung ano lang, hindi pa, parang ano pa rin, may hinanap ka rin.
Hindi pa rin sapat.
May hinanap ka pa rin. Saka siguro nag-expect nga ako kasi ganun nga siya eh. Miss Popularity, Miss Friendship. Dito sa Calapan, oh, ganun siya. So, sa ending, yun, parang medyo ano lang ako, napahugot na parang pamilya rin lang para makakasama mo. Kasi talagang konting-konti lang kami.
Kaya nga, doon nga ako sobrang naiyak nung time na yun.
Oo.
Sabi ko,
Iyakan kami, iyakan kami.
grabe, sabi ko, sa daming anak-anakan, sa daming kaibigan. Pero nag-think positive na lang din ako na siguro nga, busy lang sila.
Oo.
Siguro nga, wala na rin talagang ano. Nandun yung baka, puro baka. Pero, anyway, nakalagpas na yun, ano naman yun, move on na rin naman ako sa ganung ano.
Forward, oo. Tapos ay ito pa, na medyo muli ko siyang na-feel kasi nakasama ko siya dito eh. Ilang beses yata.
Ang dami niya rin mga videos nun, di ba? Sayang din kasi yung ano, yung nasimulan na rin niya, ano.
Kaya nga.
Kung kailan balak na niya, ano, mag-straight na sa pagbabloging.
Oo. Oo, pagba-vlog na nagdala na nga rin ng costume at mga wig. Kaya Diyos ko, bagamat tayo medyo nasaktan at nawala siya, ay medyo nabuhayan tayo ng loob dahil may pagsusuotan na tayo ng isang wig. <laughs> Saan tinanong ko siya kanina, medyo conscious ako kasi meron na ngang asawa. And he is, ano, lahat naman may mga problems, problems, pero I believe na within, sa loob, he is happily married. Eh, sabi ko baka ang magkaroon ng kwan sa misis, magka-problema, o baka wala daw naman.
Wala, ano naman, very supportive lang naman din yung mga pamilya ko, lalo na yung ano ko, yung asawa ko.
Kaya nga.
Basta wag lang niya akong makikitang ano, ayun.
Luhaan.
<laughs>
Luhaan. <laughs> Ayun, ganun siya.
Very supportive naman sila. Kaya nakakatuwa din kasi
Hello sa'yo, Ana, di ba? Hello sa'yo, Ana. Masugid nating taga-subaybay dahil lagi ko nakikita na nag-share siya ng ating mga vlogs. So yun, i-enjoyin muna namin ang napakagandang lugar na ito.
moment ng
Once again, Villa Agueda, dito lang po sa Comunal. Pwedeng-pwede sa lahat ng events.
open po ito 24 hours.
Yes, hindi naman 24 hours.
<laughs>
<laughs>
24/7? Hindi, meron silang ano, meron silang ano.
Ay, syempre meron siya. Oh, tama nga naman. Oo, tama. Oh. <laughs> Pati ako na ano sa'yo. <laughs> Nag-alala. Okay po, so yun. So kidding aside, it is a beautiful place na kung saan pwede kayo mag-spend ang inyong mga special celebrations. Ayun. So, follow nyo yung kanilang page, ang Villa Agueda. Yan. So maraming salamat, darling. At magkikita ulit tayo sa hinahamon kita ng swimsuitan sa swimming pool na to. Seryoso po ako. Ayan.
Ihahanda ko ng tip, sinasabi ko sa iyo.
Ay, nako.
Hindi ka mananalo sa akin, ha?
Tingnan natin. Sinasabi ko sa'yo. Ay, nako.
Ay, nako po.
I'm